Kabanata twenty-seven. Huwag mong ipagyabang ang susunod na araw dahil hindi mo alam kung ano ang mangyayari sa bawat araw. Hayaan mong ibang tao ang pumuri sa iyo sa halip na sarili mong bibig. Ang iba, sa halip na sarili mong mga labi. Parehong mabigat ang bato at buhangin, pero mas mabigat sa mga ito ang pagkainis na dulot ng isang mangmang. Ang pagngangalit ay malupit at ang galit ay gaya ng baha, pero mas malala ang pagseselos. Mas mabuti ang hayagang pagsaway kaysa sa pag-ibig na hindi ipinapakita. Ang mga sugat na dulot ng isang kaibigan ay tanda ng katapatan, pero marami ang halik ng isang kaaway. Tinatanggihan ng busog ang purong pulutpukyutan, pero sa gutom, kahit ang mapait ay nagiging matamis. Gaya ng ibong napalayo sa pugad nito ang taong napalayo sa tahanan niya. Ang langis at insenso ay nagpapasaya sa puso, gayon din ang pagkakaibigang pinapatibay ng taimtim na pagpapayo. Huwag mong iwan ang kaibigan mo o ang kaibigan ng iyong ama, at huwag kang pumasok sa bahay ng kapatid mo sa panahong may problema ka. Mas mabuti ang malapit na kapitbahay kaysa sa kapatid na nasa malayo. Magpakarunong ka, anak ko, at pasayahin mo ang puso ko, para may maisagot ako sa tumutuya sa akin. Nakikita ng matalino ang panganib at nagtatago, pero tuloy lang ang mga walang karanasan at pinagdurusahan ng epekto nito. Kunin mo ang damit ng isang tao kung nanagot siya para sa estranghero. Kunin mo ang prenda niya kung nanagot siya para sa babaeng banyaga. Kapag binati ng malakas ng isang tao ang kapwa niya kahit napakaaga pa, ituturing itong sumpa mula sa kanya. Ang asawang babae na mahilig makipagtalo ay gaya ng bubong na laging tumutulo kapag umuulan. Sino mang makapipigil sa kanya ay makapipigil din sa hangin at makadadakot ng langis sa kanang kamay. Kung paanong ang bakal ay napatatalas ng bakal, napatatalas din ng isang tao ang kaibigan niya.